Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipe. So for today's video ay magluluto po ako ng beef daikon. So beef radish kumbaga. Daikon is parang Japanese term yata ng radish. Hindi ko lang sure ha kung ano yung mga pinagsasabi ko. So huwag kayo masyadong maniwala. So meron po ako ditong isang kilong baka na senior citizen. Alam niyo naman dito sa probinsya namin, yun lang po ang available. Tapos meron ako ditong fresh na sliced ginger. Tapos sibuyas, syempre hindi po lahat yan. Kukuha lang po ako. Niready ko lang ng ganyan kasi syempre nagpapa-order tayo para ready na. Tapos yung ating radish or daikon. Tapos meron din ako dito isang beef broth cube. Tapos ito rin yung ating mince bawang na super mince talaga siya. Lalagyan ko ng brown sugar, 5 spice powder, available po ito dun sa musical app ko. Chinese rice wine, dark soy sauce, Kikkoman soy sauce, oyster sauce, puro tayo sauce, sesame oil, at yung ating mantikang normal. O, sabihin na natin normal na panggisa. So, ngayon, syempre, magpapatulong ako sa pressure cooker para po mapalambot itong beef natin. So, yan, nilagay ko na yung beef ko sa pressure cooker. Lagyan ko lang ng tubig. Yung sakto lang. Tapos yung ating beef na broth cube. Ayan. O, diba? Sakto lang. Tapos mamaya yung sabaw niyan gagamitin natin. O, diba? Medyo nasanay-sanay na rin ako gumamit nito. <laughs> Siguro po mga sa kulay ng karne natin, mga 45 minutes. Starting yung 45 minutes magka-count pagka nag-start na siyang tumunog-tunog, yung gumiling-giling siya dyan. So, ayan mga lovely people, 45 minutes na siyang gumiling-giling dyan. Pwede nang patayin. So, ito na po. Final procedure na tayo, Char. Final procedure. Yan. Luya. Hindi naman po lahat. Ayan, sibuyas.
And bawang. Ayan. Tapos, yung ating 5 spice powder. Nabibili din po ito sa mga supermarket. Yan, tansya-tansya lang. Siguro kapag ka isang kilo, mga wala pa sa isang kutsarita talaga. Kasi nga, lagi kong sinasabi, pag nasobra, hindi na rin siya masarap. Mekos-mekos lang. Ayan, ang bango-bango na ng ating mga aromatics. So, ano pa tawag siya? Ilagay ko na rin yung ating radish since malambot na nga yung ating beef. Yan, over medium heat lang po. Yung karne. Yung iba, inano ko, hiniwalay ko para hindi masyadong mabigat. Ito pa po. Hindi ko muna ilalahat kasi baka maging kagaya ng kaldereta ko na ano na siya, naging lagang kaldereta na. So, ayan na lahat. Nandiyan na lahat ng karne. Lalagyan ko na ng oyster sauce. Ayan po. Tapos, ng Kikkoman soy sauce. Okay. And then, yung ating dark soy sauce. Ayan. Para mas maganda yung kulay. And, syempre, yung ating rice wine. Pwede rin po kayo gumamit ng dry sherry. So, pwede na natin palakas yung apoy natin. And of course, si mekos-mekos natin. Mabilis na lang to. Tapos pala, additional ingredient, cornstarch para po pala lumapot yung ating sauce. Yan, mga lovely people. Of course pala yung ating brown sugar. Siguro mga isang kutsara. Yun, total of isang kutsara na yun. Ito po yung slurry natin, yung cornstarch na may malamig na tubig.
So, hinihintay ko lang na siguro mga hinayaan ko mga 15 minutes, mga lovely people, para mas mag-lesser yung sauce niya, para naman kahit papano yung karne maging makuha niya yung timpla, ano. Tama ba itong mga pinagsasabi ko? Kayo na pong mag-adjust. Please lang. So, ayan. And then, after that, yung ating sesame oil. And then, luto na. Konting mekos lang. That's it. O, diba? Thank. Ready na siya. Hello mga lovely people, it's Tikiman time. So, muna ko ang plato. Mga unta ninyo, kain po. Kain po mga lovely people. So, tikman natin kung nasakto ba sa ano. Kasi, tinansya ko siya sa pressure cooker kasi kung hindi, masobrahan sa lambot, magiging corned beef na siya, no? Yan. So, ito po tayo. Malambot po yung karne kasi nga pressure cooker. Pero, kaya alam niyo po, kahit po malambot yung karne natin, pagka yung talagang matanda siya, maano siya, alam niyo yung naniniksik yung ano, yung mga laman-laman sa ngipin, sa mga, sa atong mga lihang, no, kung sa Bisaya pa ba, atong ngipon nga lihang, manuksok bitaw dito ang karne. So, lahi ra gyud, iba pa rin siya kahit malambot siya, gawa nga na matanda yung karne. Iba pa rin yung ano na, basta. Pero, sa timpla naman, very good tayo sa timpla. Yun, doon lang tayo talaga pahirapan. Lagi ko naman yung sinasabi sa inyo na dito sa amin talaga, when it comes talaga sa beef, pahirapan po talaga tayo makabili ng beef na ano, na yung bata-bata, yung hindi senior. So, ayan po. Tikman naman natin ngayon si radish. O yung daikon. Sarap. Ayan siya, oh. Yung beef, kita nyo? Yung grano. So, ugahon, gauga. Mamak man siya, ah. Malambot kung sa malambot. Yan lang talaga. Matuyo. Thankful pa rin tayo.
So, ayan mga lovely people. So, hanggang dito na lang po tayo mga lovely people. Pagpasensyahan niyo na po yung aming mga aso kasi wala po tayong magagawa dyan. Gusto po talaga nilang tumahol. So, alangan naman, no. Ayun, so, wag na tayong ma-stress sa mga pets natin. Ganyan. So, ayan po. Thank you for watching. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy. The home of Pacham Pacham Recipes. Ciao, ciao! Princess! Yun po. Ciao. God bless. Keep safe. Mwah.